Sinuway ng mga Belarusians na sundalo ang kaalyado ni Vladimir Putin na si Alexander Lukashenko dahil nag-alsa umano ang mga ito at umanib sa Ukrainian Armed Forces upang labanan ang ginagawang pananakop ng Russia sa Ukraine. Maraming mga Belarusians na sibilyan naman sa buong Europa ang sumali sa mga Ukrainian troops at iniulat rin sa media na halos humigit kumulang 100 mga Belarusians ang boluntaryong sumasali araw-araw upang tulungan na ipagtanggol ang Ukraine. Ang mga Belarusian volunteers ay tumutulong kasama ang Ukrainian Army at ang mga territorial defense units at iba pang mga volunteers mula sa buong kontinente. Sinabi ng mga Belarusians sa Sky News Australia na mayroon silang mga kakilala sa Ukraine tulad ng kanilang pamilya at ang ilan sa kanila ay mayroon din mga tahanan sa nasabing bansa. Samantala, hindi umano nasiyahan si Alexander Lukashenko na isang malakas na taga-suporta ni Vladimir Putin. Nagsalita si John Derbico sa Sky News Australia at siya ay kasalukuyang naninirahan sa Kyiv mula noong November 2020 at sumali rin umano siya sa Territorial Forces ng bansa. Ayon kay Derbico, mayroon siyang trabaho at mga plano sa hinaharap, ngunit mukhang hindi ito matutuloy dahil sa ginawang pagsalakay ng Russia. Sinabi ni Derbico na isang Belarusian na sa sandaling ito, nagpasya umano siyang manatili sa Ukraine dahil nawala na umano siya ng sariling bayan at hindi siya papayag na ang kanyang bagong tahanan ay sisirain ng Russia. Ipinaliwanag ni Derbico na tumakas umano siya sa Belarus pagkatapos sumali siya sa mga protesta laban sa kanilang presidente na si Alexander Lukashenko. Idinagdag ni Derbico na handa umano siya sa isang malaking pag-atake sa Kapitolyo ng Ukraine at handa rin siyang depensahan ang syudad mula sa mga Russian troops. Sinabi ni Derbico na nais niya na ang kanyang mga kapatid na Ukrainians ang manalo sa digmaan at hinimok rin niya ang mga Western countries na patuloy silang suportahan sa abot ng kanilang makakaya.
Ang isa pang sundalo na nagngangalang Ivan ay nagsabi na hindi umano niya kayang tiisin na hindi makipaglaban para sa Ukraine, lalong-lalo na kung mayroong mga kakilakilabot na bagay ang nagaganap ngayon sa bansa. Siya ay galit na galit umano na may mga batang namamatay dahil sa ginagawang pambobomba ng Russia. Sinusuportahan ni Alexander Lukashenko ang ginawang pagsalakay ng mga sundalo ni Vladimir Putin at pinahintulutan din niya ang mga Russian troops na dumaan sa Belarus upang magsagawa ng pagsalakay sa Hilaga. Sinabi umano ng Ukrainian government na mga Belarusian Special Forces ay nagsasagawa ngayon ng mga operasyon sa Ukraine, ngunit hindi pa nakumpirma ng US intelligence sa publiko ang mga pahayag ng bansa. Samantala, narinig umano ang mga sundalo ng Russia na nasa frontline na umiiyak at humihingi ng pagkain matapos ma-intercept ang kanilang mga radio messages ng isang British intelligence company. Ipinapakita naman sa nakuhang footage ng Shadow Break International na mababa na umano ang moral ng mga Russian troops. Sa katunayan, kine-question na rin nila ang kanilang mga command orders at nagrereklamo tungkol sa kakulangan ng mga supplies at pagkain habang sila ay patuloy na nakikipaglaban sa digmaan ni Vladimir Putin sa Ukraine. Sa isang clip, isang Russian na sundalo ang tila galit na nagtanong sa command center tungkol umano sa mga supply at gasolina. Maririnig na sinabi umano nito na ilang araw na silang nasa Ukraine. Galit siyang nagtanong kung kailan magiging handa ang kanilang mga supplies. Ang mga na-intercept na mensahe na unang inilabas ng The Daily Telegraph ay nagpapatunay na masama na umano ang loob ng ilang mga Russian na sundalo ayon kay Serhiy Kyslytsya, ang envoy ng Ukraine at isang miyembro ng UN Human Rights Council sa Geneva. Binasa ng malakas ni Kyslytsya ang isang text message na iniulat na ipinadala ng isang Russian na sundalo sa kanyang ina mula sa Ukraine. Ayon sa mensahe, sinabihan umano sila na sila ay sasalubungin ng mga bulaklak, ngunit sa katunayan ay tinawag sila ng mga Ukrainians bilang mga pasista. Ang ina, ayon sa ambassador, ay nagtanong sa kanyang anak kung nagsasagawa pa ito ng mga military drills. Sumagot siya na nasa Ukraine umano sila. Sila ay nasa isang tunay na digmaan. Natatakot din umano siya. Pinaputukan nila ang lahat kahit na mga sibilyan. Ang tanging bagay na gusto umano niyang gawin ngayon ay ang magpakamatay.
Ang na-intercept na audio recording at mga mensahe ay naaayon umano sa inilabas na pahayag ng isang senior US defense official na nagsabi na kulang sa karanasan ang mga sundalo ni Vladimir Putin at hindi rin nila alam na sila ay papadala sa isang digmaan. Sa pagsasalita sa mga reporters sa kondisyon ng anonymity, sinabi ng isang source noong mga nakaraang araw na mga sundalo ni Vladimir Putin ay sumusuko na at kung minsan ay hindi na nakikipaglaban. Idinagdag niya na mga Russian forces ay nagpapakita ng ilang mga palatandaan na sila ay umiiwas sa panganib. Habang ang ginawang pagsalakay ng mga sundalo ni Vladimir Putin ay umabot na ng mahigit 3 linggo, sinabi ng isang opisyal ng Estados Unidos na mga Russian troops ay muling nagsama-sama at muling nag-iisip at sinusubukang mag-adjust sa mga hamon na kanilang naranasan.